Ito na po guys yung mga tinanim kong mga seeds po ito guys. Iba't ibang klaseng seeds guys ay nagtubuan na po siya guys. Pero karamihan ng nandito guys ay siling labuyo, siling green at saka yung bell pepper guys. Ayan na guys. So pagka tumaas na sila guys, itatransfer na lang po namin sa isang lagayan or sa isang lupa o kaya o sa pot na lang ilipat para maganda po yung tubo guys. So ang bilis lang to guys na tumubo, wala pang 2 weeks tumubo na po siya kasi maganda po yung sa lupa nito guys. Nilagyan po namin ng mga abono guys para madaling mag-ano. So ayan na po siya guys. So maganda po talaga kapag meron kang tinatanim. Ita-transfer ko na lang. So ginawa ko lang po, binidyo ko lang po guys para ipakita po sa inyo na gusto kong ipaintindi na mas maigi po talaga guys yung nag-ano po tayo, nagtatanim, nagtsatsagang magtanim kahit papaano meron tayong makukuhang bunga pagka okay na po sila guys. Ayan. Marami pa akong iba't ibang klaseng tanim dito sa likod namin guys. Kailangan magtiyaga, magtiyaga po tayo. Kasi pagka malaki na at nagbunga na sila guys ay kahit papaano guys ay nakakalibre po tayo, hindi na po natin bibilhin. So ayan, kaya flex ko muna sa inyo. So maraming salamat guys. Ito ay napakadaling gawin. Pwede rin po natin gawin ito sa kung mayroon po tayong mga bakanteng lote sa ating mga bakuran, pwede natin gawin para po ay makalibre. Maganda po yung makalibre kasi kami dito, kaya naman masipag akong mag-ano guys kasi meron kaming ano dito, maraming tubig, matubig itong area na to. So maraming salamat po guys. Thanks for watching guys. Bye.